O ito mga idol, tingnan ninyo kung paano magtanim ng sibuyas na kahit dahon lang muna ang gagamitin niyo dito, hindi yung buong laman niya mismo. O simple lang ang ginagawa dito mga idol. Kumuha ka na ng plastic ng bote, yan o, yung mga iniinuman yung soft drinks, naku, putulin mo yan. Tapos yung ulo nito, huwag mo itapon, ilagay mo lang dyan. Ito ay silbing panangga niya or imbudo. Pagkatapos lalagyan mo ito ng tubig at ilagay mo na itong sibuyas. Naku, ang lupit nito mga idol. Ganito na siya kahaba, madaling dali lang. Tapos yung dahon lang mismo ang gagamitin mo dito. Ay ito pa ang malupit mga idol oh. Tingnan nyo to, makakuha kayo ng idea dito kung paano mag-seedlings ng ano, bawang oh. Ito yung idea na malupitan. Ang unang ginagawa dito mga idol, kumuha ka ng plastic bote. Ito yung mga galon na plastic na huwag niyong itapon intawon, maluoy mo. Tapos bilugan mo yan ng takip mga idol, butasan mo dyan ha. Yan. Kailangan meron kayong ballpen or pentel pen man para ito ay magmarka siya, para madali siyang masundan. Tapos dapat matalas ang kutsilyo nyo dito mga idol ha. Hindi pwede yung gunting dito mga idol, hindi yan matalas. Kaya na kutsilyo talaga na matalas yung dulo niya para pag tinutusok ay talagang lalambot at mabilis ito mabutas. Tingnan mo mga idol, pag ganyan na yung butas ng mga idol, dapat ganyan kalaki kung gaano kalaki yung sukat ng takip. O, pagkatapos niyan mga idol, ang gagawin naman dyan, yan o, idikit-dikit nyo lang dyan. Depende sa inyo ha, kung gaano karami ang ano nyo, plastic galon nyo dyan. Pagkatapos nyo mabutasan mga idol, lalagyan nyo ito ng tubig hanggang sa liig. Tapos kukuha na kayo ng bulb ng bawang, ang tawag dito. Tapos linisin mo siya, tanggalin mo yung balat-balat niya mga idol ha. Kailangan makita yung butil niya dito. Yan, yung manipis na tanggalin mo talaga. Na yung matira yung laman na mismo. Pero dahan-dahan lang ha, baka masugatan. Hindi pwede dapat masugatan mga idol or matusok man lang. Oh, pati yung puwitan mga idol, pati sa gilid, linis-linisan mo talaga mga idol. Kailangan maganda tingnan, tapos ipapatong mo siya dyan sa butas na yan. Yan o. Kailangan hindi siya mahulog, tama-tama lang at pwede mo siya dagdagan ng tubig. Kailangan yung puwet nito ay na tumama dun sa tubig yung puwet nito. Ayan o. Patong lang yan mga idol na ha. O dapat marami kayong tubig. Kaya anytime pwede kayo magdagdag ng tubig kapag nilagay sa ibabaw niyan. Ito yung idea na madali siyang gawin. Ang ganitong mga idea mga idol, madali lang talaga to siya itatanim. Ito ay paraan sa pagpupunla or pagsimilya na madali siyang itanim. Pagkatapos ng isang linggo ay ganito na ang mangyayari mga idol. Makikita mo naman oh, kung gaano nakataas yung dahon niya or talbos. Kung makikita mo talaga ay hindi sila sabay-sabay sa pagtaas nito mga idol. Ang gagawin mo dyan, alin ang mataas, yun ang unang kukunin mo, iiwan mo yung iba dyan. Tapos pwede mo na itong itanim sa lupa kasi mataas na yung seedlings niya mga idol. Ito yung idea na malupitan, madali talaga siya ipupunla or pagsiseedlings. Ayan na, biak-biakin mo na yan mga idol oh. Madali lang siya mabiak-biak no, kasi bawat ano niyan, bawat buti niya, meron ng sariling ugat. Pag tinatanim mo sa lupa, mabilis lang ito mangugat mga idol, mabuhay kasi may ugat na siya.
Kailangan yung lupa mo dito ay malambot, buhaghag at mataba. Mas maganda kung mataba siya para mas mabilis lumaki yung bulb, no? Yung buo mismo ng ano, bawang. Ganun ang sikreto mga idol ang pagpatubo. Pagkatapos din mga idol, di ba ganyan na yung lupa mo dito? Kahit magporma lang kayo ng box. Pagkatapos niyan yan, patag-patagin nyo muna yan tapos gagawa kayo ng kanal-kanal dyan sa gilid na yan or sa gitna. Depende sa inyo. Pwede magkalapit-lapit lang ito mga idol, oh. Ngayon ang gagawin nyo dyan mga idol, yan, ilatag nyo yan, oh. Yan, isasandal nyo muna dun sa gilid na yan bago nyo ayusin yan, oh. Para ma-estimate nyo tapos tatabunan nyo ng lupa yan, idiin ng konti at mas maganda kung ipapatayo nyo talaga yan mga idol, oh. Yan. Ganyan lang kasimple, hindi yan mahirap siya. Pwede yan gagawin sa bahay at walang pinipiling panahon to mga idol, ha. Tag-ulan man tag-init, pwedeng pwede mong gawin yan. O ganyan ang hitsura ni kapag nilatag mo, mas maganda kung malapit-lapit lang siya mga idol. Yan o. Saka mo talaga siya ipapatayo. Kunting diin lang, wag masyado idiin kasi maipit yung ugat niya or maano siya, maputol. Yan o. Mm. Ganun lang mga idol. Pagkatapos niyan mga idol, ayan ha, halimbawa natapos mo na sa itatanim yan. Dilig-diligan nyo din ng tubig mga idol ha. Hindi yung araw-araw pa magdilig, every three days lang mga idol.